Ma maayos maglaba yun eh.
Saka matipid din sa, sa sabon.
Mm. Mabilis na kumilos yun eh.
Kaya nga eh. Yung labada namin dati ni Angie na naabot din kami ng four hours. Four hours lang din sa kanya, mag-isa lang siya.
Mm.
Tira. Tutuluyan ko na.
Mm.
Sige po, tuloy mo na.
Overcut to ah.
Mm.
Ginusto niya yan eh. <laughs> Pangatawanan niya yan.
Oy. <laughs> At least natanggal yung sakit.
Ginusto mo yan, pangatawanan mo yan. Mm.
Parang wala, wala, wala siyang pakialam sa shape ng kuko. Importante maibsan yung kate.
Ang sakit kasi. Pang madadagil man lang sa mga kanto-kanto. Aw!
Baluktot kasi, ma'am.
Lagi niya akong tinatanong, kailan ba kayo pupunta? Sabi ko, in three months
Yan ang hindi ko ata napakialaman.
Ay, salamat.
time pa. Ang sakit na eh, pumunta ka mag-isa mo. <laughs>
<laughs>
Oo, lagi akong nagtatanong.
Eh, hindi siya nagpunta kaya kinutkot na lang niya.
Sabi ko, sabit ka na nga lang, namimilit ka pa. <laughs>
Siyempre.
Hmm.
Namimilit.
Namamanhid yung paa ko. Pag na ganito ako, pag tumagal yung pagkaganto ko, namamanhid siya.
Hindi kasi dumadaloy yung dugo, anak, pag ganun. Kaya namamanhid.
Baba ka na nga. Ay, hindi, pag ganito na lang, pag ganito. Ayoko bumaba ka eh.
Pakawalan mo, anak, kasi mamaya, aakyat na naman siya dyan sa may washing.
Hindi daw maramdaman ng paa.
Pagising ni ading mo.
Baba ka na lang. Pangit mo daw kasi.
Mm.
Mas
Sakit, ma'am.
Mm.
maganda ka sa pinas sa'yo. Ayun o, ayun, okay na siya.
Si Mochi, kung saan mo lang siya ilapag, doon din siya.
Mm.
So,
May katamaran to si Mochi.
ano
Hindi kita mo.
Ah,
Hindi naman siya naigi kung saan-saan.
Diyan lang, ma'am, sa gilid.
pag isang gano'n, eh, pag ginalaw mo yung paa mo, parang, parang kuryente.
Ay, hindi. Ay,
Chi.
Ay, wala, wala. Wala. Aw, aw. Hindi ba? Parang ano, nakagat niya yan. Ano pagtatanggalin niya dyan? Ayan, lagi. Lalakadin ko muna to. Baka kasi ano, matagal pa mawala eh.
Sakit, ma'am.
Mm, konti. Wag ka, pag nagkukutkot ako ng kuko, may ganyan din, cellphone, naka-flashlight nga lang. <laughs>
Diyan ka lang.
Hindi na makita eh.
Flashlight na.
Hmm.
Yes. Sinayaw sayaw
Hindi na makita eh.
Ma'am.
Nung unang nakita ko parang nasa two thousand plus pa lang. Ay, nasa four plus na.
Hindi mo naman maraming tao yung ano eh.
Sakit, ma'am?
Sige lang. Mas masakit pa pag ako. Pinipwersa talaga.
Ay, hindi pala to kape.
Hmm?
Walang
Yay! Yes.
Ay, grabe ang kapal. Relax mo lang. Sakit.
Hindi. Ako nga, pag nanonood ako ng mga ganyan-ganyan, tinata- tatapos ko talaga eh, hanggang sa malinisan eh.
Hmm? May mga video niya. Pampaantok.
Pampaantok.
Pampatulog.
Ako pampaantok ko yung horror story.
Hmm?
Ah, yung kay ano, sino ba yun? Proyekto Helmo.
Ay.
Ayaw bumitaw eh. Nag-confirm na ba sina ano te?
Hmm.
Sa festival sa, sa December?
Hmm? Ano? Hindi.
Nag-confirm na sila?
Hindi pa.
Hindi pa.
Festival Mall?
Sakit, ma'am.
Hindi pa.
May seven days?
Oo. Hindi magpapasko?
Seven, eight, nine, ten, eleven. Grabe, eleven days straight.
eleven days?
Oo.
Bakit eleven days?
Three,
Ah, iba-iba.
Two days kila dyan, two days din kila ano, Matsuri.
Oo.
three days si Matsuri?
Ah, three days ba? Ah, twelve days. Diyos mio.
Baka Diyos mio naman to. Akala mo naman siya yung umaalis.
Diyos mio,
Oo nga.
<laughs> Baka Diyos mio ka naman.
garapon.
Nga naman, mama.
Di ba?
Oo nga.
Hindi ka naman nasama.
Kaya nga. Baka Diyos mio ka pa.
Huwag nang kunin yung Alabang.
Pasko yun.
Oh. Ayun, yun nga pala yung sinasabi ko sa'yo, mag-leave ka doon.
Eh. Eh.
Ang hirap mag-commute.
Yung commute sa gabi ang pinakamahirap eh.
Mm.
Yan ang masakit.
Sabi, masakit, sorry.
Yung sa Tanza nila, okay ba?
Kaya nga hindi ko na pakialaman yan.
Ha?
Yung Tanza.
Bawasan ko lang yung kuko, ha.
I don't know.
Yeah.
Oo. Para matanggal-tanggal.
Kailan ba yun? Ngayon pa lang mag...
Yeah.
Ngayon September two ata yun.
Mm.
Saan? Tanza?
S M Times.
S M Tanza.
S M Tanza. Sa kanila din yan?
Uh, Volton.
Ah, hindi sa kanila.
So far siguro S M Dasma pala ang pinakamalakas, ano?
Mm. <clears throat>
Wag mong kagatin ang gamit ko dyan. Gagamitan ko ikaw kakagatin ko.
Kinakagat nga niya.
Sige lang, sige. Iaakyat kita sa washing. Mm.
Cute ng buntot niya.
Sorry, madam.
Ano wala sa gumagaya ko.
Sakit, ma'am.
Hmm.
Yan.
Di.
Mm.
Ayan na siya eh.
I
Malapit na siya. Ay, nakikipaglaro na siya. Ayan na.
Sulapak na naman.
Sabi niya siguro, bawal ako dun.
Dito naman ako. Dito naman ako sa isa. Dito naman ako sa isa.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Oo. Mm. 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 Nala, nalaro na kami dalawa. Ano na? Tayo na ako ng mochi. Hmm? No. No. No.
Saan matutulog yan? Dito lang din sa baba.
Opo, dun kay
Pag pinipit sa'yo.
Hindi na.
Hatawin mo, sasakit yan.
Malamang, ma'am.
Hindi.
Oo.
Yan nga yung hinatak ko ata yung nakaraan yan. Nakahatak eh, no?
<laughs>